Hello mga kaibigan! Ngayon ay pag-uusapan natin ang isa sa mga interesanteng paksa sa batas ng Pilipinas, ang tinatawag na inciting to sedition. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Ano ang mga kaugnay na parusa? At bakit mahalagang malaman ito ng bawat Pilipino? Alamin natin ang sagot sa lahat ng iyan sa video na ito. Unang-una, ano nga ba ang ibig sabihin ng sedisyon? Ang sedisyon ay tumutukoy sa mga kilos na naglalayong mag-udyok ng kaguluhan, pag-aalsa o paghihimagsik laban sa pamahalaan. Hindi nito kinakailangang may aktwal na pagsali sa pag-aalsa. Ang mismong pag-udyok o pag-engganyo lamang ay maaaring ituring na sedisyon. Ayon sa Article one forty-two ng Revised Penal Code ng Pilipinas, ang inciting to sedition ay isang krimen na maaaring maganap sa pamamagitan ng sumusunod. Una, pagbigkas ng mga talumpati o pahayag na nag-uudyok sa mga tao na labanan ang gobyerno o hadlangan ang mga opisyal sa kanilang tungkulin. Pangalawa, paglalathala ng mga sulat o simbolo na maaaring magdulot ng pagkakagulo at kawalang katiwasayan sa lipunan. At pangatlo, ay ang layunin ay guluhin ang kaayusan o magdulot ng pag-aalsa laban sa mga autoridad. Ano ang mga parusa? Kapag napatunayang nagkasala sa ilalim ng Article one forty-two, ang parusa ay prisyon koreksyonal, maximum period, isang uri ng pagkakulong, at multa na hindi lalampas sa apat na daang libong piso. Ang batas na ito ay ginawa upang mapanatili ang kaayusan ng ating bansa, ngunit dapat din nating tandaan na may karapatan tayong magpahayag ng saloobin basta't ito'y naayon sa legal na paraan. Salamat sa panonood mga kaibigan. Sana ay may natutunan kayo tungkol sa inciting to sedition. Tandaan, ang pagiging responsableng mamamayan ay nagsisimula sa kaalaman sa ating mga batas. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share upang mas marami pang makaalam. Ano ang masasabi ninyo dito, mga kaibigan? Comment lamang sa ibaba at hanggang sa muli.